Itong Aerox ko na si Ruby ay balak kong isali soon sa motor show. Tatapusin ko lang yung pyesa niya. So kayo ba, sa mga sumasali sa motor show dyan, sa tingin nyo, kailangan ko ba palitan lahat or may iiwan ako dyan tulad ng mags, tulad ng air filter ko, and ano na lang yung mga idadagdag ko kasi wala lang. Gusto ko lang ma-feel na nakalatag siya sa isang event place, kasama yung mga sobrang didiin at sobrang pupogi na mga motor. Wala namang masama sa ganun. Wala naman masamang mangarap, di ba? Bilang nagmamotor kasi, eh, sobrang nakaka-proud makita yung motor mong nakaparada sa tambay, nakalagay lalo na siguro sa mga motor show. So ayun lang naman yung feel ko. Ah, sa tingin niyo ba, kailangan ko ba mag sobrang diin na parts kung hindi ko naman habol yung feel? Gusto ko lang talaga ma-experience. Pero may iba yung tayo dyan, syempre papapintura natin yung crankcase natin, bibili tayo ng C V T cover, papakarbon natin yung ibang parts, tapos bibili tayong brake set na Adeline, straight Adeline brake set. Then, ano pa ba? Siguro bibili rin ako, bibili rin ako ng T W P O na mag. So sa tingin niyo ba, okay siya dito? And kung bibili man ako ng ganun, <clears throat> sa tingin niyo, anong kulay yung babagay? Kasi candy red, pearl white yan. So ano yung sa tingin niyo babagay na T W P O na mags? Tsaka ano yung magandang bolt na gamitin dito? G R five, S Sham, C N C. So ayun lang naman, nangangarap lang naman yung isang bata, di ba? Wala namang masama mangarap. So yun lang, kita-kita tayo sa daan.